Kaya ako nagagalit kasi ang mga ibang jurisdiction, hindi nila naintindihan, hindi tinitignan yung ano ang problema, kung hindi tignan nila ano ang mali natin o ano ang mali ko. Because I declared war against drugs. 4 million drug addicts, all potential pushers, all potential criminals. Kung mayaman lang ito, naka-Forbes Park lang, wala tayong problema, walang patayan. So, no crime. Because they have the money to spend. To use shabu to their death. Okay lang. But ang problema, ang fix niya is hahanapin pa niya sa kapwa-tao niya. Kung di mag-hold up, saksak, tapos mag-rape, kung bungog na kung anong ginagawa, pati mga bata, wala nang patawad. To us, this is a very serious problem. Basta isang bata lang dyan, ma-rape, 1 year old, talagang kumukulo ang dugo natin. Were it not for the laws of God and men, eh, gusto, patayin mo talaga. Yan ang nakikita nila, yung 3,000 lang napatay. At may namatay dyan because of their encounters with the law enforcement authorities. Some were killed. Wala akong ano dyan. And I said there are a lot of policemen, mga generals pa. And I had to fire them because they were involved in drugs. Hindi na lang nila inisip yung there are about 4,000 policemen dyan sa yung pinakita ko. Sabi ko, this is the long and short of the story of the drug industry. Alam mo, nandito na tayo sa narco-politics. That is why we have to ask help from everybody, including our neighbors. We have to be nice and diplomatic. For one, we are a Christian country. And second is that talagang we help each other. Ito, ano ba naman pagkakamali niyan kung na, if you happen to next typhoon, if you are drifting, come to Mindanao, we will welcome you. No problem. You can take your vacation there. Magbulong yung ambasador daw na may isa dito raw, may nakauyab raw ng Pilipina. Sino? Mabilis ito? Sino itong yawa na ito? Mabilis, mabilis. Naka-girlfriend daw ng Pilipina. Well, good for you. I congratulate you. So yan ho ang ano natin, ang basic. Yung geopolitics pa naman, nag-iiba na. Nag-iiba ng just like Vietnam.
Vietnam drove the Americans away in humiliation. Hindi na nadala itong Amerikano eh. Yung pasok-pasok nila, then they went inside Iraq on a pretext that there are weapons of mass destruction, or there were, only to say at the end of the day after the fighting, wala kaming nakita. But they destroyed the country and they killed the leader. Yan ang problema sa arrogance ng... Eh, pati dito ako, let me just explain, wala man akong away. Alam ko karamihan tulong natin sa kanila. At bakit hindi? They stayed here for 50 years, God. Bakit di tayo natulungan? Why do we have to say thank you? You conquered, the Spaniards stayed there for what, 400 years? Then the Americans came. They lived off the fat of the land. And so, sabihin ninyo, tinutulungan. How about the 50 years na nagputol kayo ng kahoy dito, got all the minerals, wala nang gold, ang gold na iwan, ilang araw mo, the mother lodes, ika nga yung arterial, yung pinakananay ng gold, natanggal na nila. Ngayon, sabi nila na yung 26, kasi minura ko sila. Ganito kasi yan eh. The same, Oriental. Pag sinita mo ako, sitahin mo ako na, nung mayor ako, kasi noon pa sa mayor, bakbakan na kami doon eh, sa bayan ko. Sitahin mo ako, okay lang. Pero if you reprimand me now, please be careful with your tongue because I am representing a sovereign country. Mapapahiya ang mga Pilipino sa labas. Eh. Ah, doon pala, patayan sa inyo. Eh, talaga naman eh. Bakit hindi? Sinabi ko na sa inyo, huminto kayo. Tapos sabihin ka pa, we will cut off the assistance. Assistance dito, assistance doon, putol. Para bagang every time you address yourself before the international arena, CNN, BBC, kung ano-ano, para ako na lang, wag na lang kayo, para akong patay gutom, na I am like a dog on a leash, na tatapunan ako ng pan, pero hindi ako paabutin ng bunganga ko sa pan. Hinihila, ano, kasi ito ang gusto niya.
Na they want. Akala mo naman, sabi ko nga, if there is anybody who can tell me that what they did in Iraq undermined Libya and now trying to destroy Syria because Syria is pro-Russia and pro-China. Kaya hindi lang makuha-kuha, hindi lang matalo-talo si Assad. And if somebody here could tell me a good rationale or rationale, if you may, sabihin mo sa akin, tama ang ginagawa nila dito sa likod dito, I will resign as the President of the Republic of the Philippines. Totoo yan. Resign ako. Baliwala sa akin yan. Sabihin mo sa akin kung tama yung ginawa mo. You destroyed a country, killed the leaders, no weapons of mass destruction found. Dito, nakikialam pa sa 3,000 namatay. May magdagdagan ko ng 50 million. Bahala ka na. Ang sinisira nila, ang bayan natin, hindi na lang nila inisip ang mga bata. You know, if I do not interdict now, I would have compromised the next generation, ang mga lolo ng mga grandchildren niyo, pati anak niyo. Believe me. Kung hindi ako maggalaw ngayon, wala. Itatapon natin itong bayan natin sa look, read the books of Eon Cartel, yung sa about the South America experience. Ganon na ganon. May nagpadala libro sa akin, you better watch out. Amerikano to ha. You better watch out, you're going there already. Kita mo sa cartel, nag-umpisa ng Colombia. Escobar. Tingnan mo ang Mexico. Sa Mexico, sa border ng Mexico, America, American supplied guns, they killed by, at the latest counts, 60,000. Itong thousand ko itong mga... Yan ang problema ko sa Amerika. Believe ako sa kanila. Pero ang problema, nawala na ako ng respeto. Kaya binabastos ko sila. Kasi binabastos mga. Tingnan mo mga unggoy. Yung 26,000 na baril na bibili natin sa kanila, ayaw nang ipagbili. Tang ina mo. Maraming dibomba sa amin dito. Loko-loko eh. Kung hindi tayo kayo loko ang mga Amerikano. Pati ba naman yan? Eh, ang Russia nagsabi, ang ambasador nila nagsabi, you come here to Russia, we all have what you want.
<laughs> Sabi ko kay John Esperon, sino ba yung East Mincom natin? Si General Jagger Guerrero. Sabi ko, pumunta ka ng Russia, mamili ka doon ng missile. Missile-missile na lang tayo. Pero sabi ko kay Defense Minister, Secretary, pupunta kayo ng Russia. Kasi niyayaya talaga tayo. Pati ang China. China is open. Anything you want. Pinadalan pa akong brochure. Kaya sabi niya, mamili ka dyan, bigay namin. Ako, nag-hold lang ako. Kasi tingnan ko ang military, ano ba sa inyo? May problema man tayo. Can you have the solution here? Because if you want to stick with America, fine. Pero tingnan ninyo mabuti, balansehin ninyo kasi binabastos tayo. Ngayon, sila atake sa akin. Kaya namura ko talaga sila. Wala na akong magawa. Because I was trying to explain the enormity of the problem. I was trying to tell all the people that we are near the edge. Malapit na tayo mahulog dito. And I'm explaining to everybody that in the war against drug, may mamamatay talaga. Imposible wala. Eh, pulis pa iyo. Walang nalaman kundi magpatay. Eh, lalo na yung encounter, talagang papatay ang kanyang mga buang na yan. Hindi magdadalawang isip yan eh. Kaya ganon. So, because of the 3 million all over the country, plus 1 million yung panahon ko ngayon, I had to call in the military to help. That's why I declared a state of lawlessness. Lawlessness naman. Marami. Meron ngayon, Manila okay na. In other provinces okay na. Davao, zero. Takot man mamatay. Yan pala ang solusyon eh. Itong Amerika na ito, kung makialam. Pero sabi ko, I'm not prepared to declare war. I have to, ito, military. Ano, tingin ninyo. Tingnan niyo yung problema. Anong gawin natin dito? Lumalaban talaga to. I'm losing 2 to 3 policeman or soldier a day. Bakit magkaroon ng extra dito? Dalawa, kahapon, dalawa. Dalawa yan, dalawang dalawa. May sundalo, pulis. Nawawalaan ako ng sundalo, pati pulis. If that is not a war against drug, then what is it?
Ayan ang butit na lang, napunta rin ako dito, nakapagbangga ako. Kasi dapat ninyong maintindihan, hindi ako nag-ano ng Amerikano. At sabi nila na you should be thankful na may nagbigay tayo ng arma. 50 years, kayo ang nakikinabang sa aking bayan. Lahat ng mina no, hanggang ngayon inyo. Lahat ng mga pineapple plantation sa Mindanao inyo. Tapos maingay pa kayo. Putang ina ninyo, let's see. Eh, galit ako eh. Eh, sila yung nag-una eh. Huwag na hintuin natin. I'd like to send off our good friends. Forget about that. Pero pag sila ang mga ubusan ng gasolina, huwag ninyong tulungan yung mga Amerikano. Hayaan mo yan mag lutaw-lutaw yan. Lutaw-lutaw is drifting. Palutang-lutang pala. Oh. Lutaw-lutaw yan sa Bisaya. Lutang-lutang sa Tagalog. We are ready to, Mr. Ambassador, we are ready to send off your countrymen towards which direction? Maybe here? Yeah.
Going out. Going out in Lingayen Gulf, sir, ito.
Okay, there's no more thing we would like to send him off.
Thank you, Mr. President.